Mga lespo at isang konsehal sa Samar ang dawit ngayon sa nangyaring robbery sa Cavite. Higit kalahating milyong piso rin ang alahas ang natangay nila. Magbabalita si Gary De Leon.
Kita pa sa C C T V footage na ito ang pagtakas ng mga lalaki ng loob sa isang bahay sa General Trias, Cavite noong October eighteen. Sa loob ng bahay, bugbog sarado ang may-ari. Ang iba pang kasama niya, binusalan at itinali.
Brutal yung approach. Kala ko katapusan ko na.
Tinangay ng mga sospek ang bolt na may lamang alahas at dokumento, pati ang baril ng may-ari ng bahay. Hinala ng may-ari ang mga kumpare niya nakitulog noong October eight ang nasa likod ng robbery. Sa profiling ng General Trias Police, nadiskubre ng mga dati nilang kabaro na na-dismiss ang itinuturong nanloob sa bahay.
Possibly sila nga dahil uh, during the incident, yung isa sa mga suspects ay nagtanong, nasaan yung isang baril mo? Na wala namang ibang pinagpakitaan ng baril itong biktima natin na si
Sa follow-up operation, nahuli sa isang bahay sa Quezon City ang dalawang dating pulis na suspect. Arestado si Franklin Menor na nakuha ng baril at bala. Huli rin si John Carlo Machon. Nakuha sa kanila ang mga ninakaw na alahas na higit kalahating milyong piso ang halaga. Ikinanta naman ni Machon ang siyam na kasamahan. Dawit din si Sulat Eastern Samar Councilor Alvin Orenda dahil sa bahay niya raw, plinano ang krimen.
yung isang konsehal po, siya yung ano na yan, may-ari ng bahay. Kung saan po, doon po ang pinag-venue uh, kung saan sila nag-usap-usap. Bukod pa po dyan, doon sa bahay ng isang konsehal, doon sinira yung bolt na nakuha nila.
Kasama rin sa mga itinuro ni Machon ang tatlong aktibong pulis at isa pang dating pulis. Sa isang checkpoint naman sa Calamba, Laguna noong October twenty, naharang ang puting van na isang evidence vehicle sa robbery holdup noong July twenty sa Ayala, Alabang. Ito pala ang ginamit na backup sa robbery sa Cavite. Agad inaresto ang driver na si Patrolman Anthony Lacandaso ng H P G Region four A. Itinuro naman niya si Councilor Orenda na nag-utos gamitin ng evidence car. Agad namang inaresto ng Cavite Provincial Police Office si Police Lieutenant Reynald Afable na isa sa mga itinuturong kasabwat. Pero habang nasa custodial facility, nagsaksak ng gunting sa leeg si Afable. Pero naisugod siya sa ospital at nagpapagaling na. Patuloy namang hinahunting iba pang mga sangkot kabilang si Konsehal Orenda. Para sa one P H, Gary De Leon, News five.